Oh, nakatayo na ba ang Christmas tree ninyong lahat? Ang sa akin, syempre, October pa lang meron na, na-decorate na. Tulad ng maraming artista at personalidad, excited din silang i-flex ang kani-kanilang masterpiece, palakihan at pagandahan sa mga design, estilo at konsepto. Kayo na po ang bahalang pumili kung kanino ang panalong Celebrity Tree. Christmas tree ba kamo? Eh saan pa ba matatagpuan ang ultimate tree this Christmas kundi kung saan taon-taon umaarangkada ang holiday magic? Ang pagpapailaw ng pinakasikat na puno tuwing Christmas season sa lugar kung saan pinagmula ng Christmas vibe sa buong Metro Manila. Ang original pasyalan ng mga Pinoy at favorite place para sa pamilya, presenting the new Araneta City. Ngayong taon, mas pinalevel up pa ng Araneta Group of Companies ang holiday feel sa buong Cubao. Sa pagpasok pa lang mismo sa Christmas City sa Araneta, iba na ang pakiramdam. Talagang the best place to be this holiday season. Agad sasalubong at aagaw ng pansin ang higanting Christmas tree na simbolo ng dekada-dekada ng pagbibigay saya sa mga Pinoy. Siyempre, kapag sikat na puno ang iilawan, abay mga sikat ding celebrity ang dapat imbitado para sa taunang Christmas tree lighting. Present ang mga shining stars na sina Vice Ganda, Joshua Garcia, Alexa Ilacad, Jeremy G, at ang P B B housemates na sina Mika Salamanca, Brent Manalo, Bianca De Vera at Klarisse de Guzman. Nag-perform din ang P-pop group na B G Y O.
Meron akong entry sa Metro Manila Film Festival, so abala ko doon sa pagpo-promote. Ang plinano namin, aalis na kami ng family before Christmas, tapos aalis ulit kami after Christmas. So,
We've been celebrating the same way since I was born. Just the whole family, we all get together, and then paghapon, gift giving, just the usual.
Hindi rin nagpahuli ang ating local beauty queens kasama ang Araneta City Executives. Pero ang pinaka-espesyal at guest of honor, walang iba kundi ang pambansang pampagood vibes, ang aking kambal na sina Pepe and Pilar. Speaking of Christmas tree in Cubao, Quezon City, meron din akong isa pang Christmas tree na laging bahagi ng aking Pasko. Taon-taon yan laging present sa aming bahay, ang sarili kong celebrity tree.
Kung natuwa kayo sa aking masterpiece and very personalized na Christmas tree, tingnan naman natin ang mga konsepto at design ng ilang mga sikat na artista. Si Unkabogable Meme Vice Ganda, simple lang daw ang kanyang Christmas tree.
Ngayon kasi yung bahay ko kasi industrial. So binabagay ko yung Christmas tree design ko sa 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 aesthetic ng bahay ko. Kaya nahihirapan ako kasi parang hindi bagay yung yung mga traditional Christmas trees dun sa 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 bahay ko. Kaya uh, nagpagawa ako, meron akong installation art uh, in, uh, installation art na pinagawa na pag tinignan mo parang Christmas tree ba to? Pero pag oo, yan yung Christmas tree ko.
Ay, sanay naman ako dyan, kuya. Madami ako.
Ang young actress na si Alexa, very Gen Z naman ang design.
Last year, dahil nauso yung mga anik-anik, yun yung theme ng Christmas tree ko. Lahat ng mga pinagbibili ko, mga labubu, kung ano-ano, yun yung theme.
Statement naman ang gustong ibigay na mensahe ng Christmas tree ni Ara Mina. Ramdam kaagad ang quiet luxury vibe, monochromatic and metallic vision na simple sa unang tingin pero napaka-polished kapag nilapitan. Stand out ang malalaking matte white baubles na nagbibigay ng clean and modern touch.
Dami nang nangyayari sa ano natin sa country. Parang I just want to be ano lang, simple lang, walang masyadong maraming nangyayari kasi ang dami nang nangyayari sa mundo natin, hindi lang sa Philippines.
Hindi naman papahuli ang sexy mom na si Ina Raymundo sa kanyang Happy Tree. Kahit busy bilang mom of five, elegant pa rin ang kanyang personalized Christmas tree. Makikita agad ang sophistication ng tema. Deep gold, regal purple at warm glowing lights na nagbibigay ng classic holiday charm pero meron pa ring touch ng Ina Raymundo sophistication. Siyempre, may entry din ang celebrity ng fashion royalty na si Liz Uy. Alam na si Liz ang may gawa dahil makikita agad ang touch niya. Moody Winter Wonderland vibes ang celebrity ni Liz. May malalaking tela na bumabalot sa buong tree. May dark blue ornaments na nagbibigay contrast. Luxe shimmering, sparkling at binalutan pa ng higanting ribbon ng tree ni Liz na parang regalong handa na i-unwrap sa mismong Pasko. Kung pag-uusapan ng engrandeng Pasko, siya na ang panalo. Entrance pa lang sa kanyang ancestral home sa Sampaloc, Maynila para nang pumasok sa isang Christmas fantasy.
Welcome, Rated Korina!
Ang Lord of Scents na si Joel Cruz. Ngayong taon, may kakaibang tema naman ang kanyang celebrity tree. At ang kanyang Christmas tree, personal niyang obra maestra na aabot ng third floor. Ano nga ba ang tema ng celebrity tree ni Joel Cruz ngayong taon?
I went to uh, Perth, Australia. Nakita ko itong mga infinity lights. Uh, doon ko nakita yung concept, sabi ko na, wow, bago to sa mata ko. At for sure, bago to sa mata ng mga Filipino, no, na makakakita dito. Iba yung noon na wini-wish mo na sana balang araw, magkaroon din naman ako ng malaking Christmas tree. Yung wish ko na yun, na nangyari na rin for the past twenty-five years.
Talaga namang mapapawaw ang lahat sa bawat ornament na pinaghandaan ng Lord of Scents taon-taon. Kasama ni Joel ang mga anak niya tuwing Christmas tree lighting sa kanilang bahay. Tradisyon ito na hindi nawawala kay Joel.
Three, two, one, yay!
Ramdam sa ngiti at saya ng buong pamilya ni Joel ang Christmas magic ng kanyang Christmas tree. May iba pang pasabog ng mga Christmas tree. Si Mother Ricky, classic ang kanyang favorite. Ang R and B singer namang si Kris Lawrence, minimalist ang trip.
What's up, everybody? And welcome, Ma'am Korina. Welcome to my condo and Merry Christmas! Oh, may Christmas tree na ako.
From indoors, dumako naman tayo sa outdoor Christmas celebrations sa S M D C Wind sa Tagaytay. Christmas really comes alive dahil sa lively parade of performances na hudyat ng first ever Christmas tree lighting dito sa Wind.
But this time around, we're doing it outside to feel the real chill of the season, uh, under the stars and all. So we're bringing that same feeling to our friends, to our partners, and to all our guests here at S M D C Wind. So it's the first time we're doing it outdoor.
It's officially Christmas na din sa mga S M Super Malls. Bawat S M Malls, iba-iba ang tema at konsepto, pero iisa ang purpose, ang pagpasaya ng mga Pilipino saan mang panig ng bansa. Perfect ito para sa pamilya, sa mga kaibigan o special someone. Wala sa laki o liit ng Christmas tree na susukat ang kahulugan ng Pasko. Hindi rin sa mahal o mura ng mga dekorasyong kinakabit ang tunay na diwa nito. Kahit anuman ang konsepto o tema ng Christmas tree, basta pinaghirapan at sama-samang binuo ng pamilya, sigurado may K maging celebrity tree at maging tunay na star ng Paskong Pilipino.